Ayun, magandang umaga sa ating lahat. Dito tayo sa bayan ng Botolan. Ikutan na natin. Sabado ngayon, at alas 7 ng umaga. So samahan nyo kami mag-ikot dito sa bayan ng Botolan. Tara. Tignan natin.
Yan. Dito lang ulit ako nakita ng parang na ganyan. Ayan, no? Di ba yan yung pinapadala sa school pagka Pasko?
Wow.
December.
Ganda ng ano, ganda ng munisipyo nila.
Ang presko din dito. No?
Oo. Sumasaya.
Parang maliit na Philippine Arena.
Ganda. Hindi ko alam kung ano nga yan. Ngayon ko lang nakita yan. Tignan natin mamaya kung ano siya.
May pagkain.
Pagkain na naman. Ganda oh. Ito ang likod ng munisipyo nila. Hindi ko pinasok yung sasakyan kasi hindi nga ako pamilyar sa lugar. So tignan natin siya. Anong itsura ng palengke nila.
Lumang palengke. Ito bagong palengke.
Ganda to.
Meron pang tingning, tingning. Sa terminal dito.
Hindi tayo. Kailangan na natin magtanong. Kasi sabi, ayun yung palengke. Diyan tayo.
Oo.
Alam mo mag-CR ka?
Kasi may CR. Meron naman daw sa palengke.
Hindi, hanapin mo na. Oo, yun na lang. Ako, hindi na ako makawala rito kasi marunong ako magsambal.
Sambal na ba rin?
Oo, sambal Ilocano pa rin. Ba't ba ang ganda ng ano nila? Ang ganda ng palengke nila.
Pera ang Botolan.
Panis. Panis ang Olongapo. Ano sa bagay kasi meron silang ano, may malaki silang lote versus dun sa Hindi po.
Malaki rin naman yung loob ng palengke ng Olongapo.
Tawid tayo. Tignan natin yung mga una nagtitinda doon. Dami nito.
Nay.
Wala tayong dalang cooler, ma'am. Tignan natin ano yung mga tinda nila.
Parang set. Ay, ayan yung bulaklak.
Ah, dalag.
Ayan ba yun?
Oo.
Yung ano ba yun? Matamis yung, ay hindi. Yung
Okay.
eBay. eBay. Ayan yung sinasabi ko sa'yo, yung
Tapos,
wala.
ito lang.
Ay, ano?
Dapat talaga kakaibang pwede dito.
Ha? Ito yung
Magkano sa ganyan na sa tumpok? 60. Tumpok. Dito na. Ay, sa ate ito no. Sige, ito tayo. 60. Dami ito prutas.
masyado.
Saya dito. Mukhang mag-i-enjoy ako dito.
Masyado nakalatag.
Ato tayo sa loob, sa palengke nila.
Paalala.
Dito raw ang palengke nila. So, tignan
Botolan People's Market, meron ng presyo.
natin. Dito lang ako nakakakita ng ano. So, hindi, as of October 26 pa to. Pero meron silang bulletin na ano, presyo ng mga paninda, which is maganda. Katulad dito sa gulay. Ayan siya, ayan ang mga presyo. Galing. So, marine products sa mga seafoods. As of 26 nakalagay. Pero malamang ina-update naman nila yan. Tignan natin kung paano kalaki yung... Uy, ganda, ang ganda. Ay po. Ay, vlog lang. Ganda, daming ano. Ay po. Siyempre, una namin pupuntahan ay isda. Isda, isda tayo. Ah, tuna sila. Ay po. Magkano sa tuna, madam? 350. Rice goods. Huling dito sa Botolan. Dito huli.
Flying fish. Ikot lang kami ate. Thank you.
Mataas sipon mo.
Ha? Wala ng mga ano nila. Ito lang ang palengke nila. Ikutin natin. Tilapia, tsaka bangus. Tilapia pa rin. Tilapia. Nice. Yellow pin. Ay. Ito. Ano yan?
Alumahan.
Alumahan.
Talaki.
Up, ano yan?
Kung paano yan?
Naka-frozen pala. Tanong mo magkano? Kailan?
Magkano dito, Nay? 280 po. 280. Sa talakitok niyong ano?
300. Ikot lang, madam, ha. Tingin, ikot lang kami. Salamat. Dilis.
Fishing ban na kasi, kaya frozen yung mga ano, galunggong.
Fishing ban sila?
Di ba ganun, may season na bawal mangisda?
Ah. Baka. Baka. Ayan, bagong katay baka. Ayan, sigurado makakabili ka ng kakanin. <laughs> Kakanin kami kaagad section.
Oo, kakanin. Malagkit na may matamis. Malagkit sa gata. Beautiful.
Bili ka ng ano, kukut-kutin mo sa biyahe.
Ayan, carioca niyo.
Sige. <laughs>
10? 10 piso daw ito daw.
Oh, dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa, ikaw namang magbabayad eh. Tas na ito lang yung buong palengke niya ng Botolan? Ito lang po yung buong palengke niya ng Botolan? Oo.
Thank you.
Ito suman, ma'am, masarap.
Suman sa kuya.
Ha?
Suman. Yung may ano.
Kaya nga eh. Ayan. Dito tayo, ma'am. Dito.
Ano ka?
Dito, dalawa. Okay naman. Wala silang, yung kanina sa bungad, yung kakaiba lang na ano nila. Tingnan natin. Ganda ng mga bilihin nila.
Gulay. Baboy. Baboy. Ganda rito. Ay po. Ganda. Ganda rin ng palengke ng Botolan talaga. Gulay. Tayo parang gulay. Nanay. Ganda ng kalabasa ni nanay. Oh. Ganda oh. <laughs> Papadaan po eh. Papabalik kami ng ano, Subic po. Salamat po. Ayun, mabilis ang ano lang. Tingin tayo sa kabila, baka mayroon pa din. Ayun, ayun sa source. Nasa bagong palengke kami. Kaya pala.
Ay, oo. Marami pa dito.
Oo, hindi. Oo. Sa bago.
Pero hindi pa nagagamit.
So, punta kami ng ano, punta kami sa lumang palengke nila. So, natin. Ito. Ganda. Ganda, ganda ng ano nila. Ganda na palengke nila. Kaya pala wala pang gaano. Kasi ano pa, halos kabubukas lang din nila. So yung mga ibang tindera na doon pa sa kabila. Ayun. Punta kami sa luma. Tignan natin kung nasaan yung luma nilang palengke. To going sa luma palengke.
Ang sabi?
Ganun pa rin ay tuna. Kaso wala kami dalang cooler ni Mrs.
240 pounds.
240 yung kilo.
Alin?
Siyempre hindi mawawala. Bibisitahin rin dito yung simbahan ng Botolan. May luma rin sila simbahan dito. Yung gawa pa sa ano to? Corals. Yung mga ano nila. Ito bangus pa rin. Bangus tilapia. Ay po. Morning po.
Ayan.
Maraming mga bakanting stall. Kaya pala ano rin sila. Hiwa-hiwalay. Negosyo, bigas, gulay.
Kainan. <laughs> Pares go to mami. Ito yung simbahan.
Ito, yung simbahan, ito. Simbahan na yan.
Ang bango.
Ayun na. Hindi kasi ako, ito tayo. Hindi kasi ako familiar dito sa Botolan. Kaya yung <laughs> lalakad namin, basta lakad lang kami. So unang-una, yung sa bagong palengke nila, konti pa lang. So ilan lang, parang typical na normal na palengke. Hindi ko alam. Tapos syempre, naglalakad kami. Expected mo na yon pag nasa bayan ka, simbahan, palengke, bahay ng mga madre o padre yan, nandito magkakatabi.
Parang ay, sarap.
So, nasa likod, ito yung likod ng simbahan. Try namin silipin kung silip namin yan. Malayo kasi ng park namin doon sa tapat ng munisipyo. Kaya natin.
Basta. Gilid. Ayan. Okay.
Kinakabahan ako pag mga ganito eh. Mga gilid ng simbahan. Tingnan niyo yung yan. Wala tayong lalabasan dito, meron.
Ito yung ano, kahoy ng riles. Yan yung matibay eh.
Ito. Mga naghahanap ng kahoy, ayan oh. Pero hindi nila ipagbibenta yan.
Yan yung matibay, guys. Ako.
Expect mo na talaga pag nasa probinsya ka, ang simbahan ay malaki ang bakuran. Sobra. Tapos ganito oh.
Ayun yung nara, oh.
Pag umaga, anytime pwede kang pumasok. Hindi nakalock ang mga gate. Kung wala kang matutulugan, dito ka sa tabi ng simbahan matulog. Merong specific lagi, may pinto ang simbahan lagi na nakabukas eh.
Ayun yung nara, oh.
Tabi ng Angel's Burger. Ito na, nasa plaza na kami ng ito, dito tayo. Nasa harap na kami ng simbahan. Ganda. Ito yung kabuuang simbahan.
Ganda ng pinto nila.
Ayan o. Luma yung labas talaga niya. So, sabi nila, made coral siguro. Yung mga pinandikit niya, luma pa. Siyempre,
Parang bato na to.
hindi na natin istorbohin yung mga nagdadasal. Silip lang tayo. Papasok ka ba? Papasok ka. Off ko lang yung ano.
Ayan, medyo ano na yan kasi semento na yan.
Oh, dito ka sa
Aglipay yata yan eh.
wait lang, wait lang.
Dapat truck
Kasi paligo na yan eh. Ganon. So, ito yung daan papunta ng Iba o Candelaria, Santa Cruz. Ito naman sa kaliwa namin yung pabalik ng Subic tsaka Olongapo. So balik na kami dun sa ano namin. Sarap sana maglakad-lakad pag maaga-aga, medyo ano na, mainit na. Pero lakad pa rin tayo. Kaya natin dito.
Simbahang bato siya, Bobby, hindi siya corals.
Simbahang bato daw sabi ni Missy.
Kasi ano eh, binahayan siya ng ano eh, ng mga panike.
Malamig. Saka malamig yung loob ng simbahan.
Ang lamig. Yun yung mga gusto nila eh. Mga fruit bats.
Magkano na pakwan? Tanong ko lang ba di magkano pakwan?
40 po isang kilo.
Diba?
40 kilo. Yung maliit.
Pili mo nga kami, kuya.
Isa lang kuya, yung maliit lang.
Hindi ko lang.
Tingin-tingin kami ng ano, pakwan. Yung maganda-ganda buddy.
Ano ka ba ito? <laughs> Ayan ba?
Oh, mga isang kilo na ba yan? Wala pa. Sobra.
Paborito yan ni Anton.
Nako.
140 po.
140.
Mas maliit. <laughs> Wala ba?
Ay, di, pwede na yan.
Pwede na yan. Ayun.
Okay na yan, okay na yan.
Ano na yan?
Okay na yan, buddy.
Kuripot eh. Nalagyan pa mas maliit. <laughs>
Para ano. Eh, mamaya, maubos naman na yan eh. May pambayad ka dyan, ma'am?
Wala.
Wait lang. Pamunas para sa kanya.
<laughs>
Diba? Eh, di yan, pamunas.
Yung anak mo talaga, hanggat kaya niya yung luma, luma talaga. Gamitin niya.
Polytechnic College, Botolan. Tapos katabi niya ay Lyceum.
Western Visayas.
So, hindi na namin pinasok yung ano, mga general merchandise na naman. Dito lang kami sa labas.
Botolan National High School.
Botolan. Botolan. Botolan High. Wala akong naging barkadang dyan nag-aral. Wala akong nakilala. Pag may ano, pasayawan siguro. Di ba? Tuwing gabi.
Malay ko, di ko naman natatry yung mga pasayawan na yan.
<laughs> Ayun. Ayun mga katimbelyesa. Salamat. Tapos na po tayo dito sa Botolan. Mabilis ang ikot lang. So, maliit yung palengke. Hindi naman sa maliit. Malaki yung palengke nila pero ilan lang yung ano eh, bukas na stall. Siguro yung iba, ano pa, lilipat pa lang. Pero yun, okay naman dito. Natuwa lang ako dun sa mga bago na nakita ko. Yun lang, salamat. Ingat tayong lahat. Good vibes lang. Ingat ang buhay. Bye-bye.